Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga at syempre narito na po tayo ngayon para po mamigay po ng mga lucky numbers po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang tuwing tanghalian habang kumakain sila ng lunch nila, habang nagluluto sila ng lunch nila, habang nagpe-prepare sila ng lunch nila. Abay, dapat tong pinanonood nyo po ano po sa cellphone nyo yung vlog po namin na namimigay kami ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Lalong-lalo na po yung mga mahihilig dyan sa lotto, mahihilig po dyan sa mga lucky numbers abroad, sa mga STL, sa jueteng po at sa mga national po. Tutok na po kayo rito. Marami na po nagbibigay ng mga lucky numbers pero narito po ang mga legit na legit na mga lucky numbers namin ni Lola Carmen na talaga naman pong inaabangan at tumatama. Oh, oy, tumatama yung mga lucky numbers namin. Okay, ganyan ha. Pinopost po namin yan sa Facebook ang mga winners namin. Araw-araw may panalo kami. Malay mo naman, pag tumutok ka rito at sumali ka sa amin, isa ka na sa mapalad na magiging winners namin. Okay, kung ready ka na, abay, ready na rin ako. Halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers na kompleto po na ibibigay natin po para po sa inyo. Umpisahan po natin sa bansang abroad. Ayan po sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 41, number 59, number 62, number 23, number 37, number 52, number 44, number 28, number 18, at number 39. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. At para naman po mga kalaki sa 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 16, number 23, number 34, number 28, number 37, at number 15, at number 12, at number 20. Ayan po mga kalaki ang mga 8-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers namin ay number 22, number 24, number 36, number 18, number 20, number 11, at number 6. Ayan po ang 7-digit lucky numbers abroad. At para naman po sa 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29, eto na po mga kalaki, kunin mo na. Abroad pa rin po ito ah. Number 4, number 15, number 25, number 21, number 19, at number 6. Ayan po mga kalaki. At pwede naman po ang mga 5-digit lucky numbers natin ngayon, ibibigay na po natin, pero mauuna muna ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ito po ang 6-digit lucky number 0 to 9 mga kalaki. Kunin mo na number 8, number 3, number 1, number 2, number 4, at number 0. Ayan po yung 6-digit 0 to 9. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 22, number 18, number 26, number 34, at number 35. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang mga lucky numbers Pilipinas, kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Pilipinas natin. Kaya eto na mga kalaki, tutok na sa Pilipinas natin. Pero bago yan, syempre dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po sa Facebook ang mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers. Hanapin po ang Red Parunquin, i-check niyo po ang followers. Dapat po merong 317,000 followers, check kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako. Kasama ko si Lola Carmen na may 50,000 followers. Ayan, check kami yan. At syempre po, Aris Gatchalian. At may mga legit na account namin mga kalaki sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka 16,500 followers. At syempre po TikTok, ayan. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na legit na account natin mga kalaki na pwede po kayo mag-request, humingi ng lucky numbers, magpa-code, ayan. Basta po nakita ko kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At dapat po nakapollow, dapat po nakapollow mga kalaki para sa ganun ang mga lucky numbers namin. Ibibigay namin sa iyan ng libre mga kalaki. At syempre po magugulat ka na sa messages mo na yan, i-check mo may lucky numbers ka na. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po ito mga kalaki. Kami po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan nyo po sa loob ng 3 months mga kalaki. Okay? So ganun lang yon. Kung interesado ka na masubukan ang lucky numbers namin at ma-code ko ng tama ang mga birth month at birth year mo, sumali ka na sa private consultation namin. Bibigyan pa kita ng discount sa mga mauunang sasali. May discount po mga kalaki ang membership fee. Good for 3 months po ito at 3 months po tayo magbibigayan ng lucky numbers. Okay? At make sure na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? So eto na po mga kalaki. Ituloy na natin ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Eto na po ang 642. Number 31, number 40, number 28, number 17, number 37, at number 9. Ayan po yung 642. At eto naman po ang 645. Ang 645 natin ay number 31, number 24, number 16, number 29, number 42, at number 23. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers natin ay number 26, number 5, number 20, number 24, number 15, at number 14. Ayan. At syempre, ito na po ang 655 6-digit lucky numbers. Ang 655 mo ay number 43, number 47, number 17, number 8, number 24, at number 36. At ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, number 45, number 49, number 47, number 42, number 28, at number 21. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan niyo po yun ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, eto na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Miguel Quaresma. Si Miguel Quaresma ng, ayan, ng Camiling Tarlac. Hello po sa inyo. Camiling Tarlac po. Kamusta po kayo sa mga Quaresma family dyan? Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo sa walang sawang panonood po sa vlog namin. At syempre po, tututukan po natin ang mga sinasabi niyo po mga bayan na hindi po natin nababanggit. Bibigyan po natin ng lucky numbers yan. At syempre po, happy happy birthday po dito. Happy happy birthday po kay Ma'am Divine. Divine Villanueva po ng, ano to? Davao City. Hello po sa inyo, Ma'am Divine Villanueva ng Davao City. Happy, happy, happy birthday po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok niyo po sa amin. Ang nagpapa-shoutout po yung asawa niyo pong poging driver daw po ng tricycle. Hello po sa inyo. At sa mga tricycle driver dyan sa Davao, saludo po kami sa inyo. Good luck po.